I get to be the one to hold your hand. I get to
Hello at welcome back sa aking channel. Baby Amila Sabine Homan sumabay sa kanyang daddy Greg sa pagsayaw sa kanilang sweet dance matapos ang pag-iisang dibdib ng kanyang mga magulang. Judy Ann Santos Agoncillo kuha sa video ang mga eksenang nagpaiyak sa kanya sa kasal ng kapamilya na si Angelica Panganiban at Greg Homan. Ayon sa caption ni Judy Ann Santos, ito ang mga eksenang di niya inaasahang magpapaiyak sa kanya dahil sa tuwa sa mga pangyayaring nakikita para sa kaibigan na si Angge. Una, ang masayang ma-witness ni Juday ang kanilang napaka-memorable na wedding day at mas lalo pang naiyak siya sa nakitang sweet na pagsayaw ni Baby Bean at ng kanyang daddy na si Greg Homan. Yun ang mag-ama rin ay nagpapakita kung paano maging isang ama si Greg Homan sa anak nila ni Angelica. Kaya naman habang sila'y sumasayaw ay makikitang gustong-gusto ng bata ang ginagawa sa kanya at todo sa paghiyaw naman ang mga bisita dahil sa tuwa.
Baby, that I love you. I get to be the one to hold your hand. I get to be the one through good times and broken bones.